Video.
Ayun, sipag po ni Jepo. Ito ang trabaho niya tuwing umaga dito. Sabi mo? Palata daw, babae lang po yung nagwawalis.
Akala ko, babae lang yung ano, yung magwalis, pati pala lalaki. <laughs> Magwalis pa rin at saka yung maglaba, akala ko babae rin yung maglaba, pit up, ano? Pati pa rin lalaki, maglalaba pa rin. Tingnan mo, doon, doon. Naglalaba ako.
Siyempre, ikaw lang mag-isa, sino maglalaba sa'yo?
Ito pang paano, pang paano sa mga dugo ito, ano.
Ayan, o, nag-didilig ito po yung uh, bagong tanim po ulit ni Jipoy yan. Si Jipoy po nagtanim niyan. Mm. Pain nga po lagi niya dinidilig. Tuwing umaga.
Hindi siya makakapagsabi na taga-bundok, kaya taga-bundok ka rin naman.
Bundok ng province.
Ayan, nagsama-sama na po yung Cuatro Marias.
Ito na yung mga Marias yung, yung pinagtripan natin.
Mm. Dumating na.
Tingnan yung mga, ano, sino parang ako na yung maganda.
Talaga.
Tumingin kayo dito, tumingin kayo dito. Tingnan yun. Kakana meron, mga bodo.
Tama ka kanan naman eh, moro ko dito.
Kana may balik mga bodo.
Apa dan ko det menurut Instagram.
Muka namin mo si wa ako Tagaytay kasi unta na kami ikot ada.
Ayan po si NERI. At sumama po dito kay Maylin dahil mamaya po isasabay na lang po namin. Dadrop na lang, lang po siya doon sa kanilang lugar. Kasi pupunta rin po kami ng Batangas. O, kamusta naman ang bakasyon mo, NERI?
Okay lang naman po.
Ha?
Okay lang naman.
Wow, naging masaya ba yung bakasyon mo?
Opo.
Ilang taong kang hindi nakauwi doon?
Hindi pa po isang taon.
Ah, wala pa pala isang taon. Oh, hindi katulad din na Maylin.
Kasi po, July pa po kami mag, ano, mag, isang taon.
Ah, sa July pa kami mag isang taon.
Opo.
Hmm. Yan at uh, buti naman at nakabalik na kayo ng maayos dito. Yun na lang mamaya kay Ma'am Ruth, idadaan, idadaan ka na lang namin daw doon sa lugar ninyo.
Yes po.
Kasi pupunta rin kami ng Batangas. Si nanay nga wala dito. Masasabi ko lang sa inyo, pagbutihin niyo yung pag-aaral, ano?
Yes po.
Para matupad yung pangarap mo. Ilang ano na lang ba?
Po.
Para college ka na.
Ngayon po. One year na tapos college na.
Start ka na ngayon? College ka na?
Hindi po, twelve pa lang po ngayon.
Ah, twelve. Hmm. Basta pag-igihin nyo. Maayos naman si Ma'am Ruth doon. Kaya lang, pasensya ka na kung hindi ka namin napupuntahan doon, ha?
Yes po. Opo.
Palagi. Kasi minsan lang kami nakapunta doon. Kasi busy rin si nanay. Siyempre pag gusto namin pumunta doon, so sama-sama kami, di ba? Hindi yung ako lang o kaya si Nano. Kailangan kasama kami sina Missus pagpunta doon sa inyong lugar. Pero Baka makapunta kami daw doon kasi si Jeffrey gusto mag-swimming daw doon sa inyo. Nung unang dating mo dyan, nakita mo si Jeffrey, ano ang sabi sa'yo?
Wala po, kulit-kulitan lang po. <laughs> Kakantahan lang po doon sa hindi apat.
Ah, nagkanta-kanta kayo? Mm. Masayahin yun si Jeffrey kaya mas maganda kasama kayo dahil at least. Pero nung una, nalungkot siya. Nalungkot.
Opo.
Mm.
Pero parang okay-okay na po si Jeffrey.
Okay na ngayon. Eh kaya lang eh, ano, pupunta kami Batangas, eh, hindi ka naman makakasama.
Opo.
Gusto mo ba sana sumama doon?
Hindi mo na.
Ah, ayaw mo na rin. Ah, sige, okay lang. Kasi nga, magbi-birthday kasi si...
Pahinga muna.
Oh, pahinga muna. Magbi-birthday kasi si Inay. Si Inay, magbi-birthday yun eh. Kaya parang doon muna kami mag uh, lalagay hanggang linggo lang naman. Hmm. Basta ang payo ko rin lang sa'yo, putihin mo yung pag-aaral mo ha.
Yes po.
Pag hindi naman kita, ano, pero si na Maylin, inaingatan ko talaga yan kasi siyempre gusto ko makatapos mo sila ng pag-aaral.
Yes.
Ganon din, yun yung payo ko sa, sa iyo. Kina Jeffrey, sana matapos yun yung pag-aaral nila. Ayan, bagong paligo na si Mylene at si Russell.
Ako hindi. <laughs>
Si Neri. Ihahatid na po namin si Neri kasi po yung ibang damit ninyo ay iniwan na ninyo doon sa Davao.
Apo.
O, mas maganda naman para yung pagka umuwi kayo, di may magagamit na kayo. Kaya pag uwi, may dala ulit kayo para nadadala ninyo yung mga luma ninyo mga damit na doon. Para makatikim din daw kayo. Oh. Sabi ni nanay. Si nanay po kasi ay nasa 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 Batangas.
Wow. Patingin, tingin.
Hmm, ayan.
Ano? Babang, bango.
Hmm. Galing pang probinsya yan.
Dami natin mga.
Oo, sige, hatsi ka na. Hatsi na. Dali, dali. Dali, hatsi na.
Ayoko na nga.
Hatsi!
Ano?
Dali na. Hatsi, hatsi na, hatsi na, dali.
Pasaw! Sinusipon po talaga yung, yung iba. Sinusipon, inuubo yung iba.
Uminom ka ng maraming tubig. Nagpunta lang kayo dito, tapos si, ah, nanggaling kayo sa Davao, nag, nanibago na kayo.
Nabasa po kami, naambunan po, nung pumunta kami ng S M.
Hmm.
Kami lang po mga bata.
Sa'yo. Napuno na yung ilong Na ano lang po ako nung sumama po ko kay mama sa Butuan.
Hmm. Bumoto ka na rin?
Hindi po, sinaman ko lang po si mama. Tapos,
Si Papa mo, bumuboto rin?
opo, sobrang init po nun eh.
O sabi niyo malamig sa inyo, ano ba talaga?
Kasi Hindi po, kasi pumunta po Kami dun sa Balugo. Iba-iba naman po dun sa amin eh. Kasi sa taas po.
Ah, iba-iba pala.
Tapos pumunta po kami doon.
May malamig na lugar. Mayroong ano? Ano ba yun sa inyong banda?
Opo.
Sa, saan ba sa,
Taas po.
Mahangin po kasi.
saan ba banda, saan ba banda, saan, saan ba banda sa Europe yun?
Mahangin po sa amin. Mm.
Kasi parang nasa Europe pala tayo niyan. Doon kayo siguro part, parting ano, Switzerland o dito sa Finland.
Mm.
Kasi iba-iba yung klima doon sa inyong lugar eh.
Ayun po yung pag-uwi ko po nung kasi wala po kaming ano, wala po kaming almusal tanghalian po. Tapos pag-uwi ko po doon sumakit po lahat ng sumakit po, bakit di, di ko po alam tatay kung anong nangyari sa, sa akin tatay. Parang inaano po yung dito sa ano, sa tiyan ko po.
Ano na naman?
Parang nanginginig po ako. Tapos nagsusuka po ako. Sumasakit yung tiyan ko.
No, gutom yun.
Baka gutom ka.
Gutom yun. Pag kumaka, pag, ano, pag yung gutom ka na talaga. Pag kumakain ka, sinisusuka mo yung kinakain mo.
Tapos sobrang sakit po ng ulo ko. Tapos pagkabukas po, kinuha na po ako ni daddy po. Tapos sobrang sakit pa rin po ng ulo. Hindi pa natanggal.
O, ay dapat nag dapat nagsabi ka na ano na para makainom ka ng gamot.
Ay, nainom na po ako.
Kaya nga nasakit ang ulo mo kasi nga nagkaroon ka ng sipon.
Oo.
Sa sipon yan eh. Tapos ngayon, mag ano ka doon ngayon? Mag uh, yung mausok.
Mm.
Oo, para mawala yan. Kahit na mga fifteen minutes.
Pero pag doon, tinintay pa sobrang lamig doon.
Tulad ng dati.
Tapos sabi tayo, sana all, mainit doon.
Oo nga, nanibago kayo, pero hindi rin naman talaga na malamig na malamig.
No.
Hindi ako naniniwala malamig na malamig doon.
Hindi naman po talaga.
Oo.
Pero mala- mahangin.
Mahangin lang.
Parang nasa aircon ka lang. Ay, parang napunta ka sa mall. Yun ang lamig. Punta kayo sa Robinson, di ba? O, ganun lang. Hindi naman malamig.
Yung sa S M doon sa Davao, walang ano, aircon.
Ang malamig talaga, yung doon ka na nagigilo.
Ang init, di ba? Yung nagala tayo sa S M ng Davao, ang init. Naghahanap tayo ng aircon. Doon lang sa ano, sa...
Bakit mainit pala doon sa, da- sa S M sa Davao?
Parang wala pong aircon.
Wow, oh, yan. Wala daw aircon po dyan sa S M ng Davao.
Ay, hala!
Nagreklamo po si Nere.
Meron naman po.
Hala!
May, pero meron naman eh. Kung walang init, di patay na tayo.
Oh, pero parang mahina na, diba?
Oo.
Parang mahina lang.
Ah, mahina lang daw ang aircon dyan sa S M sa Davao. Kasi sanay po si Nere doon po sa malamig na lugar. Kaya medyo yun po, doon po, <laughs> yun po ang S M po dyan sa Davao, medyo palamigin po daw ninyo, sabi ni Nere.
Opo, sa Tagaytay, may malamig po. <laughs> Ano? <laughs> Pagalitan na ako pag magbakasyon.
<laughs>
Hindi naman, eh, kung, kung naiinitan ka nga eh. Siyempre normal yun na ano, mainit eh, anong magagawa mo?
Sumakay pa kami ng car-car.
Hmm.
Oo, nagbangga-banggaan kami.
Ah, sa car?
Nagbangga-banggaan kami.
Opo, tinutulungan po ako nila tatlo.
Electric car?
Si Dali.
Binabangga po nila ako, si Dali, si Mylene, si Russell.
Sino kasama nyo?
Kami lang po.
Kami lang po mga bata.
Tag isa-isa kami sasakyan.
Si, a-
Hmm.
Si Erna hindi po sumali.
ano po, si Erna, hindi po. Papunta ako doon.
Ah, kayo lang? Walang, sina Pugong, hindi nyo kasama?
Hindi po, kami-kami lang po.
Hindi po. Pin... Inut... And kay Mama, and kay Papa, shout out po sa inyo.
Parang inubos mo na, be.
Malapit na po tayo magkita uli.
Wow, malapit na at makita.
<laughs>
Bakit malapit na? Eh, matagal pa yung bakasyon mo.
Hindi po, pupunta po sila dito sa June eighteen ata.
Ah, pupunta ba sila dito?
Opo.
Wow, eh, hindi ko pa pupuntahin dito yun.
Wow, sana all. <laughs> Hmm.
Ah, ayaw ko pupuntahin dito yun.
Oh no.
<laughs>
Bad ka po. <laughs>
Ah, siyempre, maganda yung makarating sila.
Ha? Eh di sino yun? Nalibang, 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 nalibang sa ilalim ng tulay. <laughs> Kasi naon na.
Magandang tanghali po. Ayan, kasama po namin si NERI sa... Saan ba pupunta, NERI?
Ah, ano po, Verona.
Akala ko sa Batangas.
Ay!
Ha?
Wala po akong damit.
Ayun, ay po si Maylin. Hmm. Sino yung nasa dulo?
Paikot.
Ayun po si Jeffrey. At uh, pupunta pa kami Batangas. Lalo po kasi si si Nanay.
Nabot. No, kabang ka, ka.
Ah, mayroon po doong uh, pasyon na gaganapin. Ayan.
Nere, kabang ka.
Biyahe po kami papunta ngayon ng Batangas.
Ng candy ah.
Kasama po niya yung kapatid ni Jepoy, ayun oh. Ayan. Ayan. At uh, pupunta po kami ng Batangas.
Oras, nakatutok si Tatay Herns.
Okay.
<laughs>
<laughs> Bakit pang ginamit mo talaga, ha? O ayan, narito po tayo ngayon sa isang lugar sa Batangas City.
Batangas, ano po ang okasyon dyan, Tatay Herns? Bakit marami kayo dyan?
Ah, ah bali po mayroon po dito may birthday at magbe-birthday po kasi si Jepoy.
Ah, may birthday pala.
Ah, ah, si Obama.
Akala ko si Obama.
Ikaw, Maylene, anong masasabi mo?
Wala po.
Ayan, ma mukhang yung mga bagong dating, mga mga tahimik, ano?
Hmm. Oh, kumusta na yung mga Maria sa ating Tatay Herns?
Oo. Tara.
Nakatutok si Nere. Kumusta na Nere yung bakasyon natin?
Ay, ito pala si NERI. Kasama natin si NERI. Oh, yan si NERI. <laughs>
Tulay-tulay lang narinig namin kanina.
Mangurot, mangurot, manggani nga, mangurot.
Ikaw, manggay isa.
Eh, nagalit na pa sa akin yung chat.
Ito po namin ibababa si NERI. Ayan si NERI, bababa ko na.
Eh, yung anak mo, be.
Uh, paano NERI, ha?
Mama mo.
Sige, ako na bababa. Asan yung bag malita niya?
Maleta. Maleta.
Uh, asan sila? Saan? Doon ba sa kabila? Ayun, tumakbo si Dane. Ah, uh, ayan. Doon pala eh. Akin na.
Oh, si Dave.
Bye, NERI. Bye-bye po. Bye.
Okay na, okay na. Ano? Ano yan?
Galing bang bundok?
<laughs> Ay, may dalang ito, pinamigay ni Richard. Ilang piraso.
Ah, yan.
O, paano ingat na lang?
Oo.
Marami kami, pupunta kami Batangas eh.
Sige. Sige, sige.
Ha?
Swimming kayo, swimming.
Hindi, doon pupunta doon kay Kina Pugong.
Ah, yung paggawa pala kayo ng resort ata doon ah.
Hindi, maliit lang ng swimming pool ang pagawa.
Sige. Salamat.
Ay, Nere!